Isang makasaysayang hakbang tungo sa kapayapaan at pagkakaisa ang isinakatuparan noong ikalabing siyam ng Mayo twenty twenty-five sa covered court ng Barangay Macabenban, Bayan ng Carmen, Cotabato sa pamamagitan ng matagumpay na clan feud settlement sa pagitan ng mga pamilya Conte at Sabuo, kapwa residente ng nasabing barangay. Ang aktibidad ay pinangunahan ni Brigadier General Ricky P. Bunayog, Philippine Army, Commander ng six oh second Infantry Liberator Brigade six I D Philippine Army, kabilang ang kinatawan ng P N P na si Police Lieutenant Colonel Nestor M. Madersi Junior, Chief of Police ng Carmen, Cotabato, at buong pusong sumuporta naman ang lokal na pamahalaan ng Carmen sa pangunguna ni Honorable Rogelio Talino, alkalde ng nasabing bayan, at Jose Manlinog, Barangay Captain ng Macabenban, Carmen, Cotabato, ang pumagitna sa mainit na alitan ng magkabilang panig. Nagugat ang kanilang alitan na umabot na ng mahigit isang linggo dahil sa hindi pagkakapantay-pantay ng hatian ng lupang sakahan na pagmamay-ari ni Rudy Payag, di pagmamay-ari ng nag-aalitang grupo. Una nang ipinahayag ni Talino, alkalde ng nasabing munisipalidad, na handa siyang arigluhin ang alitan at ibigay ang nararapat na legal na aksyon upang matuldukan ang hindi pagkakaunawaan. Iginiit naman ni Brigadier General Bunayog ang importansya ng pagkakaunawaan at pagpapatawaran para sa ikakabuti ng bawat isa na ang pagkakasundong ito ay isang marka na ang tunay na kapayapaan ay nagsisimula sa puso at tahanan. Ang six oh second Brigade ay patuloy na magsusulong ng mga inisyatibang magbubuklod sa mga komunidad upang tuluyang makamit ang matagal ng minimithing kaayusan sa sariling bayan. Ang pagkakaisang ipinamalas ng pamilya Conte at Sabuo ay huwaran para sa iba pang may hidwaan. Ang inyong tapang na magpatawad at muling magkaisa ay tunay na kapuri-puri. Sa huli, kapwa pumirma ng pangakong magbubuklod sa kasunduan at talikuran ang alitan at mamuhay ng mapayapa.